Mahilig ka ba sa simple pero super healthy na ulam? Ngayong araw ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng pinakamasarap at hindi mapait na ginisang ampalaya. Kahit ang mga ayaw dati sa ampalaya, siguradong mapapakain mo. Tara, simulan na natin. Mag-umpisa po tayong maggayat ng sibuyas. Pagkatapos ay ng bawang. Sunod ay ang kamatis. Putulin ang dalawang dulo ng ampalaya. Pagkatapos ay i-divide sa tatlo. Hatiin sa gitna ang bawat putol. At kayurin ang malambot na parte sa gitna ng ampalaya. Pagkatapos na kayurin ay hiwain ng pahilis ng maninipis. Pagkatapos na gayatin ay lagyan ng 2 kutsarang asin. Ibabad ito ng mga 10 minuto. At pagkatapos ay lamasing mabuti at pigain upang maalis ang pait niya. Magbukas ng 3 latang karne norte upang siyang ihalo sa ampalaya.
Ibabad sa mainit na tubig ang sotanghon. Upang huwag masunog ang butter sa kawali ay maglagay ng kaunting mantika. Kapag mainit na ang mantika ay igisa na ang bawang at ang sibuyas. Isunod ang ginayat na kamatis, ang mga hiniwang ampalaya, ang karne norte na siyang magpapasarap sa ating ginisang ampalaya. Lagyan ng mga 2 tasang tubig na siyang magsisilbing sabaw niya. Timplahan ng isang kutsarang patis at pagkatapos ay takpan. Ihulog ang sotanghon na ibinabad sa mainit na tubig at muling takpan. At sa huli ay ihulog ang binating itlog. Muntik ko nang malimutan. Ilalagay ko pala itong ginayat na hotdog, maiba naman. Plating time na po tayo.
Kung nagustuhan po ninyo ang aking video ay pakipindot na lang po ang subscribe button, paki-like na din po at paki-share sa inyong mga kaibigan. Ang aking channel, paki-hit na din ang notification bell para updated po kayo sa mga bago ko pang lutong bahay na madali lamang.